Siya po si uh, Kuya Alito guys, uh, may uh, limang anak at uh, wala pong trabaho. Ito lang po yung pangangalakal ng trabaho niya. Ang tamis po ng ngiti ni Kuya Alito, nakatanggap po ng grocery from G six. Maraming salamat.
Zombie Apocalypse.
Sa wakas, nakahanap din tayo ng mapagbibigyan nating nagbabasura. Ayun po si Kuya, oh, naninimot po ng basura doon. Oh. Ayun po siya. Kaya tinigilan ko po muna para mamaya-maya kausapin natin at uh, mabigyan po natin ng uh, ating dala-dala ng grocery na to guys. Oh. Ayan po. Magbabike po kasi ako guys, naghanap tayo ng mabibigyan nito. Ayan po yung ating grocery sa bag na pula. Ano guys, si Kuya papunta na po rito sa atin. Ayan, papalapit na po. Pero hindi niya alam na binibidyo na natin siya para, yun nga, abalahin muna natin siya. Para mabigyan po natin ng uh, grocery ito si Kuya. Ayan po si Kuya, patuloy pong uh, pumipili ng basura. Nangangalakal po siya guys. Ayan. At, uh, mukhang uh, pawis na pawis na si Kuya. Sana nakapag-almusal na to bago gumala. <laughs> Ayan, dito na si Kuya. Kuya, magandang umaga Kuya. Pwede ba kita mabala muna Kuya? Sandali.
Ah,
Ba, mukhang nakakarami na ito guys. Yung uh, kalakal ni Kuya natin. Oh. Ah, nakaseparate na po yan guys. Ito, may kariton siyang dala-dala. Tinutulak-tulak niya guys. Kaya abalahin po muna natin at uh, mabigyan natin ng uh, grocery. Ano Kuya, kumusta?
ito na mabubuti.
Uh, taga saan po kayo Kuya?
Kaya lang sa Cotabato, Bagong Bantay rin.
Ah, uh, bali, ganito po araw-araw yung trabaho niyo na Kuya?
Ah, araw-araw yan, kapatid.
Um, saan po yung pamilya niyo Kuya?
Nasa Tandang Sora.
Ah, Tandang Sora naman.
Tumutuloy. Kaya kami umuupa lang kami ron.
Ano po yan? May sarili po kayong bahay o umuupa lang din po kayo? Pero dito po, sa Bagong Bantay, sino po tinitira niyo dyan Kuya?
Ano, yung kaibigan ko lang.
Ah, kaibigan mo po. Ah, ilan na po yung anak niyo Kuya?
Lima na.
Ba, medyo marami-rami. Masipag-sipag din pala si Kuya. <laughs> Yan, uh, opo.
Kaya nga tayo kumayod.
Kung sa isang araw Kuya, magkano naman kinikita niyo po dito sa uh, pangangalakal niyo Kuya?
Yung foreigner sa Kalakal kasi may three hundred, may four hundred, ganun.
Uh, eh katulad po dito Kuya, medyo puno na.
Hmm.
Uh, mga magkano po kita niyo dito?
Mga four hundred siguro.
Mga four hundred. Sapat na po yan sa inyo sa isang araw niyo Kuya?
Hindi pa sapat kasi.
Ah, Ah, yun guys, may pinapaaral pa pala si kuya.
May pinapaaral pa.
Ilang taon na po ba mga anak niyo, kuya?
Ay eleven, twelve, ah, thirteen, fifteen, saka twenty-one, eighteen, ah, twenty, ah, nineteen, ganun.
Opo. Ah, may pamilya na po yung iba?
Wala pa eh.
Wala pa.
Nagtatrabaho yung panganay ko.
Ah, okay po. Mabuti po. Ah, si Missus po, ano po yung kanyang trabaho?
Nandun lang sa bahay, eh, kaso mga anak.
Ah, okay po. So, sige kuya, meron po akong uh, konting maibigay na grocery na tulong sa inyo. Ayan, uh, dali lang po kuya. Ayan, ito po uh, kuya, tanggapin niyo po itong uh, konting grocery po natin kuya. Ito po guys, binibigay na po natin grocery kay kuya natin. Ayan, pasalamat na lang po kayo kuya sa sponsor po na yan.
Salamat po sa sponsor natin sa ano.
Ayan. Ayan na guys, bali, ayan na, natanggap na ni kuya natin yung uh, grocery.
Salamat, salamat, salamat po.
Ayan, uh, G six, maraming salamat po talaga ha, sa inyong pagbigay po nito ng grocery kay kuya. Ayan, Ate Dalisay, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po kuya. Ano nga po ulit pangalan niyo kuya?
Al Alito.
Ah, ah, si Kuya Lito.
Ah.
Lito na lang. Ah, so, sige po kuya. Ah, sa, sige kuya, mabuhay at God bless po kayo.
Ah, uh, salamat po.